Hello, what's up mga kumare kong tigang o kumusta po kayo? Ngayong araw pong ito ha mga kumare kong tigang ay ito, mayroon na po tayong ipe-flex at ibibida sa inyo isang napaka-powerful po na pampaswerte na minimit-himit po ninyo. Ito po kasi ha mga kumare kong tigang ay na-flex na po natin dati at doon po sa mga naubusan po nito at naghihintay po ngayon na magkaroon, eh ito na po ha mga kumare kong tigang, dumating na po siya. Ano ba yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kung halimbawa kayo nga po ay may mga negosyo, may mga businesses kayo at kayo po ay nag-iisip at naghahanap pa ng mga bagong mga pampaswerte na magagamit po ninyo. Eh ito po ha mga kumare kong tigang, available na po ulit ngayon ang ating napaka-powerful po na bahay ng Alitaptap. Bahay ng Alitaptap, opo ha mga kumare kong tigang, ito po sa mga naubusan po nung una po nating vlog dito tungkol po sa bahay ng Alitaptap. Eh ito po, available na po siya ulit ha mga kumare kong tigang. Ito, ipeplex sa inyo. Nako, ang gaganda ngayon ha mga kumare kong tigang. Kasi ito po'y kararating parang po ngayon at ito po'y naabatan natin. At tayo po'y pinadalhan na naman po ng ating mga kaibigan na mga antingero ang bahay ng Alitaptap. So yun na nga, ano bang gamit niyan? Ito po ha mga kumare kong tigang, isa po sa mga sinasabing napakaiinam po na pampaswerte kung kayo nga po ay nagbebenta, nagtitinda, may mga negosyo kayo, may mga tinatransaksyon kayo, may mga idinidil kayo, at kung gusto niyo po kayo talagang bumenta ng marami at kayo talagang pumaldo ngayong December. Talaga ba eh, anong, ano na, petsa na, eh, peak season naman po ngayon ha mga kumare kong tigang, December, eh, bentahan naman po yan. Mas maganda po kung kayo po ay mayroong mga pang-manifest sa mga sinasabing mga bentang yan at mga sales na yan para tayo talagang pugigiin ng mas maraming kita ngayong December. Talaga ba? Opo. So ito po ay available na po ngayon at ituturo ko po sa inyo kung paano po ang paggamit nito at kung paano po ang sikreto ng mga bahay ng Alitaptap. Paano natin siya mapapagana at magmamanifest talaga sa atin ang bertud niya. Ah, meron palang ganun. Opo, ha, mga kumare kong tigang. Kaya sa mga ibig po na makaatikha po ng ating mga bahay ng Alitaptap, ito po, available naman po siya, ha, mga kumare kong tigang. Mag-place na po kayo ng order po nito, baka kayo maubusan na naman. Nako, tapos pagka wala na, saka kayo tatawag, saka kayo mag-o-order. Ah. <laughs> Tapos after po nitong ating vlog na ito, ha, mga kumare kong tigang, abangan nyo po mamaya yung ating live kasi mamaya po ay may pe-flex din po tayo doon. Isa pa na napakainam din po talagang nako, pambihira din pong mutya naman na talagang pong ito po kapag ka nagkameron po kayo niyang mutyang yan, yan, ito po yung ating mutya ng Tamilok. Eh talagang kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay talagang makakaabat naman ang sinasabing mga swerte na minimit-himit ninyo at napaka-powerful po na, na pamproteksyon. Talaga ba? Ba't ang dami atang tao? Kasi tayo po ngayon ha, mga kumare kong tigang, eh, andito naman. Tingnan nyo, meron din nag-ano, oh. Yung mga bata dito na kasi nandito na po tayo sa may Kwek Kwek Tower. Ayan po, oh, dito po sa may U P L B. At ayun, oh, para marami ata itong mga, ano bang ginagawa ng mga batang yun?
Nagpa-practice ata sila ng mga sayaw-sayaw eh. At ang dami nila kanina, ang ingay nga dito, kaya inulit ko nga itong vlog natin kasi actually tapos na nga po ako kanina dito. Eh, natapos ko na isang vlog natin. Kaya lang parang inulit ko kasi merong parang baka ako'y makopyright nung background music nila, yung nagpa-practice. Eh, yun nga ha, mga kumare kong tigang. Tapos, to sa mga nag-aabang din po ha, mga kumare kong tigang, nung ating, uh, ito, nandito ha, mga kumare kong tigang, yung ating yan ng tikom bibig, yung pangontra po sa mga sismosa at inggitera at pangontra po sa utang. Isa po napakalakas na mutya po nito ha, mga kumare kong tigang, na talaga lang po kapag ka ito po ang naatikha po ninyo, ang mutya ng tikom bibig, ang mga utang po ninyo ay talagang madidissolve yan, makokontra yan ha, mga kumare kong tigang. Ito po, meron po tayong isa na dumating. Sa mga naghahanap din po nito ha, mga kumare kong tigang, ang ating mutya ng tikom bibig. Ito na po ha, mga kumare kong tigang, eh, atikhain nyo na ito ha, getchingin nyo na ito ha, mga kumare kong tigang, kasi nag-iisa na lang po siya ngayon, ang ating mutya ng tikom bibig. Ako, bihirang-bihira lang man po talaga kasi itong maatikhat makuha. Tapos yun na nga yung ating ang mutya ng tamilok. Ito, sabi ko nga sa inyo, kapag ka kayo po ha, mga kumare kong tigang, ito po yung deal natin ngayon. Kasi tayo po yung namimigay ngayon ng ating bulaklak ng sinukuan, which is ayan po ha, mga kumare kong tigang. Kapag ka kayo po yung nag-avail po nito ng ating mga mutya ng tamilok na talagang pong napaka-powerful po niyan, na makahikayat nga po ng kaswertehan. At yung instant solution ba sa mga pinoproblema po ninyo, kayo yung talagang makakaabat ng ano yung uh, solusyon sa mga pinoproblema po. Diba po kayo may problema sa pera, sa utang, ganyan, kayo po yung lubog na lubog sa utang, makakasalabat kayo ng ano, solusyon dyan. Kumbaga, makakakuha kayo ng pambayad baga sa utang niyan, makakabayad na kayo ha, mga kumare kong tigang. Kasi yan, katandem na rin po niya ngayon ang ating bulaklak ng sinukuan. Ayan, kapag ka nag-avail po kayo niya ng ating, ito, tatext ko sa inyo ha, papakita ko sa inyo. Para talagang makita nyo ha, talagang ang ganda kasi ito, katulad po ito, isang to, ang ganda niya. At ito po ay may lay na. Pendant na po siya. Pero kung ayaw naman po siya ng mga pendant style, meron din po naman tayo dito maliliit po ha, mga kumare kong tigang. Ito, meron mo tayong mga available dito na mga ang cute. Talagang pwede, pwede nyo ilagay lang po sa mga bulsa po niyo, sa mga wallet po ninyo. Yung po namang, ayan o, oh, ito po, ito po yung pinakaulo po ng mga tamilok. Ang maganda po kasi ito po, ulo, ulo talaga siya ng tamilok. Talaga, kasi ito po yung talagang bumabaon sa mga matitigas na puno. Ito po yung talagang umuukilkil sa matitigas na bato. Kaya magtataka kayo sa mga tamilok. Makikita nyo yan, nasa loob yan ng matitigas na puno, yung mga uh, driftwood, tapos yung mga matitigas na bato, nabubutas nila yan. Ito po yun na mga kumare ko yan. Ulo po ng tamilok yan. Kahit ganyan kaliit lang po yan, napaka-powerful po na po niyan. Pero ito po isang maganda po ito. Special cut po kasi siya ha, ito. Yung, ito po kasi glow in the dark to. Kapag ka tinatamaan po ito ng ilaw, eh ang ganda-ganda po ng effect niya ha, mga kumare kong tigang. Talagang napakaswerte po nito at po napakainam din pong pangontra. Yun nga, pangontra sa mga negativities. Yun nga, halimbawa kayo po yung namumroblema, ang dami yung pinuproblema sa mga buhay nyo. Halimbawa, yun nga, sa pera, usapin ng pera. Ito po, maglagay lang kayo ito sa wallet po ninyo o kayo po'y magsuot nito, ikwintas nyo lamang po yan ha, mga kumare kong tigang. Instant solution po yan sa mga pinuproblema po ninyo. Kayo po'y makakaabat dyan. Talaga ba? At yun na nga, tayo po'y nakapromo po ngayon. Kapag ka kayo po ay nag-atikha ngayon ng ating mga mutya ng tamilok, eh kayo po'y makakakuha po ng free na bulaklak ng sinukuan. Ayan, naka-bundle na po siya. Kumbaga, nakatandem na po siya. Pinagtandem na po natin ang power po niya. Pampaswerte na mutya ng tamilok at ang pampaswerte na bulaklak ng sinukuan. Kaya ito po, i-place nyo na po ang order po ninyo ngayon ha, mga kumare kong tigang, kasi baka kayo maubusan na naman. Eh, kung sisisihin nyo na pagka wala na. Yan, meron tayo ito. Medyo marami-rami po tayo ngayon dumating. Ito. Oh, yan. Tingnan nyo, ayan ang mga mutya ng tamilok natin. Tingnan nyo, ang dami ha, mga kumare. Tapos, mamaya po, meron pa po tayo isa pa na yung sa mga naghahanap naman po ng ano, yung mga anting-anting o yung mga mutya na pampaswerte naman po ng mga panglumay at panggayuma sa babae, sa lalaki. Ito, nag-iisa-isa po ha, mga kumare ko. Pero hindi ko pa po muna ipeplex ngayon kasi para, kumbaga eh, papa, anuhin ko muna kayo, papa-excited ko muna kayo talaga kasi ito ha, mga kumare ko, kakaiba. Kakaiba talaga ha, yung lumay na ito na gayuma na magagamit po sa mga yun nga, kung may meron kayo mga uh, tinatarget na mga mahal sa buhay, yung mga crush ninyo, crush. <laughs> Halimbawa, kung kayo medyo meron mga gustong mga mapaibig o makuha nga ha, mga kumare kong tigang, eh ito, andito rin po siya. Ito, ipeplex ko na ba? Mamaya na. <laughs> Pero hindi ko muna sasabihin kung anong pangalan niya. Ito po, tingnan nyo talaga naman. Napakapambihira ha, mga kumare kong tigang. O, tingnan nyo, ayan. Pero isusunod pa po natin ito kasi hindi ko pa po siya nagagawan po ng video. Kasi ito po susunod natin na topic after po nitong ating flex ngayon na yung mga bahay ng alitaptap. So ito po yung ating panglumay gayuma sa mga babae o lalaki. Pwede po sa mga tomboy at sa mga bakla. Pwede niyo pong gamitin po ito. Uh, unisex po ito ha, mga kumare kong tigang. <laughs> Oh. Sa mga ibig po ha, mga kumare kong tigang, taga-abang po ng ating mga pampaswerte niyan, yung ating mga bahay ng alitaptap, yung ating mutya ng tamilok at yung ating uh, mutya ng tikom bibig. Eh yan po, mag-place na po kayo kasi available na po siya ngayon ha, mga kumare kong tigang. Mag-P M po kayo sa akin o tumawag po kayo dito po sa number natin sa zero nine nine five, four three three, six four zero two o mag-P M po kayo sa ating uh, messenger sa Rico Mori Official Vlog. Doon lang po kayo magme-message ha, mga kumare kong tigang. At isa lang din po ang number na ginagamit ko. Yan lang po kasi baka kayo po'y madali naman po ng mga scammer dyan na allegedly eh nagpapanggap na tayo daw sila. Eh wala po tayong ginagamit na ibang number, yan lang po, zero nine nine five, four three three, six four zero two.
Tapos, kapag kayo po yung order, pwede naman po kayong tumawag para i-confirm niyo po kung talagang ako po yung kausap po ninyo. Yan, kasi ang payment po kasi natin ay GCash na ha, mga kumare. Wala na po kasi tayong C O D kasi December na po. So sa mga ibig po ha, sa mga ibig lamang naman po, sa mga naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan lang po, eh hindi naman po natin pinagpipilitan to. Sa mga gusto lang po na makaatikha ng mga ganitong mga pampaswerte at mga gamit na talagang po nako, napaka-epektibo naman po talaga, talagang gumagana naman po. Eh, mag-P M lamang po kayo sa akin, ha, mga kumare kong tigang. O di baga. O so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napunta pa mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> O sige na, mga kumare kong tigang. Medyo dag-im na. Nako. Itong mga batang to ay pang umalis dito. Kanina pa itong mga to eh. O tingnan nyo naman oh, naglalaro pa, ay pang magsiuwian. Oh, uulan na eh. Kasi tayo nga po nandito naman po sa Kwek Kwek Tower. Ayan oh. Ayan ang Kwek Kwek Tower. Tingnan nyo, yun. Oh. Ayan oh. Kanina ang dami rin ditong mga bata sa pavilion. Kaya hindi ako makapwesto doon. So dito na lang po tayo sa mga tao-tao, dito sa mga anito. Dito tayo sa harap niya. Nagbablog ngayon. Oh. Mamaya abangan niyo po yung live natin ha, mga kumare kong tigang. Meron tayong napaka-interesting na topic na pag-uusapan. Hindi po yung tungkol kay ano ha, kay Bangag. <laughs>
Ayaw, di ma.
Hindi po yun ang topic natin. Basta abangan niyo po. Uh, bye mga kumare kong tigang. Ah, let's talaga eh. Ayan. Nasa na kaya si Direk? Ako, layas na naman ng layas eh. Iniwanan naman ako ni Direk dito eh. Ah?
Darna! Darna! Darna!